Good morning mga paps! Ah, gusto ko lang pasalamatan lahat ng mga viewers natin, tapos lalong-lalo na yung mga nagsesend po ng picture sa akin. Grabe, sobrang natutuwa po ako at uh, napakarami po ninyo. At uh, kung hindi ko man na-re-replyan pa po yung iba, sorry po, pasensya na at uh, bandami po. Uh, pero gagawin ko po lahat para ma-replyan at ma-post ko po yung mga motor nyo at ako'y natutuwa kasi nagkaroon na ng, uh, ng kapatid. <laughs> Itong si Brutus ko, tsaka yung uh, mga H D three ko doon, lalong-lalo na sa mga nagsesend sa parte ng Mindanao, dyan sa South Cotabato, dyan sa Iloilo, shoutout sa inyo mga paps, sa Cebu, kila Sir uh, Franz, ayan, maraming maraming salamat sa inyo dyan sa Cebu. At uh, salamat sa lahat din ng mga viewers natin dito sa Rizal, lalong-lalo na dito sa Binangonan, yung mga tropa natin dyan sa Binangonan. Tapos dito sa Cardona, Morong, Tanay, Baras, Pililla, yan, napakasolid talaga ng uh, Brutus natin dito. At uh, yung mga nag-send din sa Nueva Ecija, ayan, shoutout sa inyo. Tapos sa Pampanga, at lalong-lalo na sa Bataan, kung saan na uh, dito nagmula tong uh, Brutus ko. Shoutout sa inyo kila Sir uh, Marwin Baluyot. Ayan, sila Sir Axel Ross de, de Guzman, ayan, sa kanya po, siya po yung builder na itong uh, motor na ito. At uh, kundi dahil sa inyo, hindi rin po uh, mabubuo itong uh, Kawasaki Brutus ko. Lalong-lalo na yung mga tropa natin dyan sa Bataan din. Uh, sila Sir Mark Mendoza, ayan, shoutout sa inyo. Napaka-solid nyo talaga dyan sa Bataan. At uh, doon din ako nagkaroon ng uh, inspirasyon para magkaroon ng uh, Brutus dahil sa inyo. And of course, dito talaga sa Rizal, sa Binangonan. Salamat sa inyo mga viewers. Kaya kung mga, yung mga gustong mag-send pa ng pictures, ipa-flex natin sa page. Ayan, pakisend lang po sa, sa, ano, sa page ko para ma-flex ko po yung mga motor nyo. At uh, nakatuwa po ako dahil uh, sobrang dami natin dito na mahilig pa rin sa two-stroke. Kaya yun. So maraming maraming salamat po at uh, ingat po sa atin lahat and God bless.